At narito na po ang magiging lagay ng ating panahon ngayong Martes, February 27, 2024. Sa latest na satellite image po natin ay namamataan po tayong kaulapan dito sa southern portion ng Mindanao. So asahan po natin ngayong araw ang mataas na posibilidad na makakaranas po tayo ng kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa areas ng Davao Region, pati na rin sa ilang bahagi ng Soccsksargen. Sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, patuloy ang pag-iral ng northeast monsoon o hanging amihan sa malaking bahagi ng Luzon. Kaya asahan pa rin po nating magpapatuloy ang generally fair weather conditions sa malaking bahagi po ng Luzon area na may mga tsansa pa rin ng pulupulong mahina mga pag-ulan o mga pag-ambon. Sa malaking bahagi naman ng Visayas at Mindanao, for the rest of Mindanao, mostly isolated rain showers o thunderstorms po, kadalasan sa hapon o sa gabi, ang mararanasan. Sa ngayon ay wala naman tayong binabantayang bagyo sa loob o labas ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Sa kalagayan po ng ating karagatan, wala po tayong gale warning na nakataas sa anumang baybayin ng ating bansa. Pero iba yung pag-iingat lamang po sa may mga planong pumalaot sa hilaga at silangang baybayin ng ating kapuluan dahil nasa moderate to rough o katamtaman hanggang sa maalon na karagatan ang mararanasan. At yan muna po ang lagay ng panahon sa araw na ito.